So, yun mga kalabers, no. Ito na po mga kalabers, no, ang inyong lingkod, no, Jeth Loves Adventure mga kalabers. So, ngayong hapon mga kalabers, sumama po ako kay Ninong Yukinero mga kalabers, no, ayan, no. So, sumama ko mga kalabers kasi inimbitahan tayo ni Ninong mga kalabers. Siya nga pala mga kalabers, ninong ko siya nung kasal namin ng asawa ko mga kalabers, no. So, yun mga kalabers, inimbitahan niya ako mga kalabers. So, siya na po yung sabi kung anong nangyari dito mga kalabers.
So yan mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat. It's me again, Yuki Nero TV. At siyempre, nag-imbita po tayo sa mga kaibigan natin Ghost Hunter tulad ni Jeth Lovers Adventure mga idol, Idol Liwanag, Jun at Dong, kaso hindi nakarating yung mga kaibigan natin. So, nagpapasalamat ako sa iyo, Jet, na Tumugon ka sa invitation, no?
Okay, Ninong.
So, thank you so much. At sana mga idol ay matulungan din ako ni Idol Jet, no? So, support natin yung channel niya. Sa mga subscriber ko, pakibisita na po Jeth Lovers Adventure mga idol, mga kalabs labs. Sana po ay magtagumpay tayo at may development ang paghahanap natin sa tatay ni Kuya Rinan. So siyempre, nandito si Kuya Rinan, ipakilala mo, Jet.
So yun mga kalabers, si Kuya Rinan.
Hi, mayong hapon sa inyong lahat. Ito po si Kuya Rinan.
So yun mga kalabers, no. Yun mga kalabers, mama ko mga kalabers, no, kasi inin po tayo ni Ninong. So yun mga kalabers, kasi hindi naman tayo papayag mga kalabers kasi napakasakit naman sa dibdib, no, kung wala lang tayong magawa para lang sa ating kaibigan mga kalabers, no. Kasi yun yung tungkulin namin bilang mga ghost hunter mga kalabers, yung pagtulong mga kalabers, no. So hindi lang sa sarili namin, hindi lang sa pamilya namin yung pagtulong namin, kundi sa ibang mga tao nga nangangailangan ng tulong namin. So yun mga kalabers. So yan. So yun mga kalabers, no. Yun lang po. Magandang hapon sa lahat, no. So, tara, sabayan niyo po kami.
Let's go.
Oh, yun mga kalabers.
Nanan. Ay, sig patakagwan ha. So medyo malayo-layo na po yung ano namin mga idol.
Ay lang kuminsanan.
Nilalakad namin. So nandito na kami ngayon sa mismong area na tinuro ni Rinan mga idol.
So yun mga kalabers, no.
So siya yung mag-aano naman sa amin, magaguide.
Sobrang delikado yung pagkawala ni Idol Renan mga kalabers.
Siyempre kasama si Kuya Rinan at si Jet, no?
So yun nga pala mga kalabers, no.
So grabe dito mga idol, hindi na tayo
Pa-shoutout tayo habang nagmamasid po tayo sa paligid. Pa-shoutout po tayo mga kalabers, no.
napakaraming lamok mga idol sa lugar na to.
Kay lalong lalo na sa mga solid supporters, no. Nga na shoutout na, pa-shoutout natin, no.
So support tayo mga idol, Liwanag
Shoutout po kay Ate Ging Sumiliano, kay Ate Lily Uy, shoutout po sa iyo Ate.
Ano? Shout out dyan kay
At saka kay Marites Mama D, shoutout.
Daryl Ota, Monica Dorado, Kay Honey Bibi, Marilyn Majesty, Rizel, mga idol, Tiging Dia, Tita Delia, Relasyon, Amros Esposo, Machibi, Ma'am Jeneline Tixon, yung mga kaibigan pa rin natin.
Rasi Rivera, shoutout po. Kay kay shoutout din kay <clears throat> Siya nga pa, ano pala, kay, ano tawag, kalimutan ko mga kalabers, yung pangalan mga kalabers.
Kay Ma'am Christina Isidro, Nan, Jet, narinig nyo?
Ano? Dah.
Grabe oh.
Ah. Saan?
Ay ko na. Ano to? Ayun oh.
Nan, ay pala yun kaysa maran.
Nan, nan, nan. Balik nan. Balik nan, balik nan.
Ba magantod?
Ha?
Huh? Balik, balik. Ano to? Trap nila. Saan man eh? Ang grabe oh. Napakatulis ng mga ano.
Trap na siguro nan.
Limang piraso.
Mag trap.
Ay, pagkikapika pa. Oh, parang kwadrado mga idol.
Ano ba na eh?
Malamag trap.
Baka abutin tayo ng gabi dito. Ito yung trap nila. So ingat lang tayo. Sige, sige, proceed tayo sa unahan. Nan, ikaw na magturo na naa sa dapitanan.
Oh, may bahala na.
Malapit na tayo. Hmm? Malapit na tayo.
Doon na ta, doon na ta.
Doon na ta. Hindi niya alam yung malapit mga idol. Parang nasubraan si Kuya Rinan sa kabusog ng dinala kong pamerinda kanina mga idol. Naubos mong coke nan?
Oh.
Ha? Cokes?
Oh, di hata na ko ni kuan. Gawloloy nimo.
Ah, sige.
Kay di mahurot to eh. Ito nang kuan. Itong juice.
Diyos? Ayun mga idol. Sobrang napakasukal po dito talaga. Buti na lang may kasama si
Siya nga pala mga idol, naalala ko na yung pa-shoutout natin kay Ate Mariana po mga idol, no?
hindi na ano.
Shoutout po kay ano, Ate Mariana.
Gagabi na yata kami dito. Bilis ng ano ng sikat ng araw.
Oh, oh, nan! Ay, kumisa nan!
Kita.
Ha?
Naku mo kita.
Wala siya na
Sige, sige, sige.
Timing lang, timing lang.
Bawat akong tingkoy.
Ha?
Timing lang, timing lang.
Bawat akong tingkoy.
Nakikita.
Asa man?
Ada pita mo kita nan.
Kay terus ano oh.
Nilupad. May lumipad sa taas mga idol. Langgam, ibon, ibon. Hindi ko napansin na.
Langgam mo kita nan.
Oh, dako man kayo.
Dako kayo. Baka uwak yun. Huh? Baka uwak yun. Balik kayo, balik kayo.
Hagpita nan.
Mag-aano tayo ng pangalawang bakod. Bilis, bilis na. Bakod ta.
Bakod, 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 bakod mo na.
Bilis na, bilis na. Yung ano, kanang kamay, kanang kamay. Para mas effective. Pangalawang bakod na namin ito mga idol. Tara, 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 tara. Patuloy tayo.
Ayun mga kalabers, may nakita na po si Kuya Renan mga kalabers, no?
Yung mga idol. Yung ano kami, nasagap kami ng parang mangtod na pa.
<laughs> Nan! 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 Nan!
Nan! Nan!
Lah, anga.
Nan, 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 sa kanan.
Hapit ko nawiran, oy. Sus, wa gid ako nahikti ba?
Bintahan niyo.
Wala maliktan.
Sayang nga wala ko nahikti kay sus.
Sila okay lang na, okay lang na.
Eh, ako na tagyanaan ang kuan makamot.
Sige, sige. Jit, Jit, iputong na to si Renan.
Buwangan mo eh.
Ikay una. Ikay una.
Sige, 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 sige.
Idol Jit.
Okay, nan, nan, nan.
Nanan, diri ka na, balik na, balik na.
Balik nan, balik nan.
Sige, ko ano. Bangin, bangin.
Buwangan mo nan eh.
Huh?
Ginano nila. Asa man to gikan?
Mo!
Dili layat.
Mo tayo nakita ni mo nan.
Oh.
Galing sa taas.
Nilupad naman to galit bay. Anga ni eh.
Tara, tara, tara. Ato sundunan.
Ano na, eh, ang na.
Tara nan, ato sundunan. Tara.
Sige, sige. Ika, sa tunga kanan, sa tunga kanan.
Kawa to eh.
Nan, basig masuk. Kuwanta din sa trap nila nan, ha? Sure ka na kanin na kadere?
Oh. Ay, ko bantay.
Ha?
Di ako sa buo ni ambak.
Ay, ay, nagkumpiyansa lagi.
Wala kumpiyansa.
Tara.
Nag-iba na yung climate ito mga idol, weather.
Ah, kunata eh.
Unti-unti nang dumidilim mga idol. So, grabe.
Hindi natali ni Renan mga kalabers.
Dahil sa napakalayo ng lugar natin mga idol, nahihirapan kami. Ito yung tinatahak namin kailangan.
My God. Sino mga kalabers?
Ano siya mga idol.
Nakamoy ko yung mabaho na.
Nan, sure ka na nakaanay na ka ng erihanan?
Antod mga kalabers.
Oh. Dugay naman ni gibi.
Nasa namang manggaron ngayon mo?
Gigian. Napasok nahan ani.
Ha?
Layo pa nan, layo pa.
Doon lang ta.
Pasok nahan.
Sige, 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 bilis. Parang may sumusunod sa akin.
Tara. Sa ano?
Kuna.
Pinapansin ko lang parang may sumusunod. Sige, sige, sige. Go.
Tara, abante, abante, abante. Tara nan. Dikit lang sa kanan.
Dikit lang diha, dikit. Sige na, sige na.
Ay, kahoy pa.
Ha?
Ito aking kahoy eh. Ibot.
Ibot. Sige na, sige na. Para makarating tayo ng hindi abutan ng masyadong magabi. Ito po. Ito na yung sinasabi ko mga idol na parang magkukwento sana ako pero hindi pwede po. Dahil ito yung pinakabuwis buhay namin eksplorasyon sa bundok na ito mga idol. Kasi biruin niyo po. Sinusundan ng bidyong to. Ayon kay Rina na
So yun mga kalabers, hindi tayo masyadong magsalita mga kalabers.
kaya niya yung natatanging kaligtasan para sa tatay niya dahil buhay ito mga idol.
Para marinig natin yung paligid.
Kakaiba talaga ng kahoy dito. Dikit-dikit. Ganda ko ng kahoy dito.
May mga kinambrasan ninong.
Ang sila mo.
Ninong, may mga kinambrasan diri oh.
Hello?
May mga agi ba?
May mga bakas?
Kinambrasan.
Bakas. Asan man to? Wala, sinubuan mo siya.
Mga idol, may mga bakas mga...
Saan sa mo kamay?
Uy, uy. Ala, nanlupa ng mga langgam oh.
Sunod.
Nanlupa ng mga langgam.
Naalaw dito sa akong bulong ka.
Ha?
Mo ni.
Naalaw sa akong bulong ang mangga ko.
Asa ba na siya?
Kanaon ko kay kahoy.
Mo nang mangga nga dako kayo.
Siya, muna na ang mangganan.
Oh.
Ala.
Pinakuha nang ako na ba?
Muna na ang mangganan.
Sige mga kalabers.
Sayang ako ay pambayanan.
I-zoom sit.
Ayun mga kalabers, no? Napakalaking puno ng mangga.
Tahimik lang kayo, tahimik lang.
Nan, ako rin lagi una, nan.
Di lang ka. Di lang sa kumutiyog kay basina si itay malipat. Para malipat ba? Di lang kumutiyog yun.
Sige, sige, sige.
Basta ako lang dito sa huli ha.
Ayun mga kalabers, oh, may mga bakas mga kalabers.
Ingat, ingat kayo.
Parang ano mga kalabers, parang bakas ng kahapon.
Ingat, ingat, ingat kayo.
Kahapon lumipas na. Ayaw nang balikan. Ninong.
Sige pa, dikitan mo si Rina.
Sige.
Dikitan mo.
Ay, kumisa na, nan. Nan.
Baka,
Ha? Wala.
Tanaw mo.
Wala.
Tanaw.
Ninong.
tahimik. Hindi kayo mapapansin dahil sa langis si Tatay Terry.
Tay.
Asa ba yung iwan mo?
Kanang puno na ko kayo.
Oh my God.
Dito nagtambay si tatay mo.
Kaninda ko kayong kahoy.
Tara, tara.
Wala.
Pinuno.
Ha?
Pinuno.
Ang pinuno no.
Wala.
So, andamo na ito operasyon to.
Pinuno. Ay, sa. Ay, maniit sa ta, maniit sa
Ano ito?
Hmm?
ta.
Kay ano na?
Maniit sa ta. Ayan o.
Naon sige sige tanaw.
Wala.
Di ka uban ni ba?
Ay, saba, saba. Maniit sa ta, maniit sa ta. Magano tayo ng posisyon.
Patay ko na so.
Pakitan mo na ba? Pakiana daw. Maguna ko, maguna ko. Tan ko, ikaw ng kamera. Hawakan mo, hawakan mo. Lapitan ko ng konti.
Ninong. Ay, kumpiyansa, Ninong.
Boss, ay kumpiyansa boss. Basi daghan kay na sila.
Ako yung mga. Wala.
Ay, kumpiyansa boss.
Malon. Balik, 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 balik. Balik kayo, balik kayo.
Tama, tama tayo.
Magano ng posisyon.
Ano?
Sige.
So yan mga kalabers.
Balik ka sa taas.
Yan siguro yung mga. Mo siguro itong papanikuan. Tingnan. Dito mo.
Dito. Di ko lang na yan, Papa. May edad pa.
So yun mga kalabers.
Ay, edad na yung tatay niya. Sa mga idol, unti-unti na kami ginagabi dito. So, ako na, i-observe lang naman. Yan.
So yun mga kalabers. Ito yung mga kalabers, dumidilim na.
Sisundan mo. Ako na ka dyan.
Sige, sige. Lain kay baho, isog kay baho.
Untod kayo. Orasyon kagad ha.
Sige.
Pag ano ha. Orasyon, huwag kayong mag dua-dua. Sabay orasyon.
Ang mga langgam, Ninong ba?
Oh.
Pero di pahiwatig mga langgam.
May pinapahiwatig yung mga ibon.
Yung mga ibon mga kalabers, may pinapahiwatig mga kalabers.
Orasyon kagad pag may makita ha. Hindi magdadalawang isip ha. Hindi tayo maamoy kagad kasi may langis tayo ni Tatay Teryo.
Ang hindi ko pa dito, boss.
Gikan niya.
Di ba naman dito, boss?
Parang nakasandig siya. Nan si tatay ni mo nan.
Ako kali sa ko anong basta sa tatay.
Baba, baba, baba. Dapa, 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 dapa.
Siapa, siapa? Nan.
Dapa, ba, dapa.
Nan. Dapat ba?
Hintayin natin yung paglipad. Paboto natin yung paglipad. Pagkamaktuhan natin. Nan.
Ay, kumpensa nan.
Ay, kumisa. Ikaw na to, bisig mulupad ba?
Ha?
Kita na to.
Naku, kita.
Asa, asa, asa.
Hindi nakita diri nan.
Asa, asa.
Uy, tara, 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 tara.
Ninaw! Ninaw! Siyam! Oras yan! Siyam! Igo! Igo!
Nan, nan, ay kumpensa nan.
Asa mo to?
Tara, tara, tara.
Nabulabog tuloy tayo. Nabulabog tayo.
Tika eh.
Bubol.
Siapa itu padung boss?
Ha?
Boss padung.
Bilis.
Ha?
Tama yun.
Ay kumpensa ha, masig. Nan, masig yung papa na nadali sa palibot nan.
May chinilas. Sa tatay mo sa ito. Ha? May chinilas. Oo.
Sino mga kalabers? Napakalaking puno.
Ang galawin ha.
Ayun mga kalabers, sobrang laking puno mga kalabers. Kita niyo mga kalabers, sobrang laking puno nito. Sino mga kalabers? Malapit na dumilim mga kalabers. Tinong!
Huwag kang lalayo ha.
Oo.
Tigas.
Ang tatay ni Rinan ba?
Iyan mo yung chinilas. Kuha, kuha, kuha. Pag anak dila pasin, malupad.
Oo.
Ito tadapita.
Sige, sige.
Yan mo yung kamera, itutok mo.
Oo.
Tapos doon banda dito kami sa kabila.
Oh, sige, sige. Tara. Oh.
Lagyan natin yung orasyon nila.
Later pa boss eh.
Nan, ay, kumpinsa nan.
Wag ato eh.
Nabulabog. Nabulabog tayo.
Abog antod.
Siya.
Kuha.
Ang chinilas. Ano mo nang sa orasyonan muna natin, Jit.
Ah. Ini.
Orasyonan muna namin.
Sino mga kalabers?
Boss, kaya ba?
Napakasama ng amoy talaga mga kalabers.
Kaya ba ang napilian lagi.
Oh. Mani mga kalabers no. So ayan. Sobrang laki puno po ng mangga.
Dito ka. Parang dugo. Parang dugo si Papa ko na eh. Ano ba oh? Maugit ay. Si tatay mo.
Mo gid sinilas yun.
Alam mo na sa tunga-tunga oh. May ano sa tunga-tunga dugo. Sige, ikit na, ikit. Ikot sa man. Paliw, paliw ko.
Ay, ay, ngunit ha.
Paliw ko, eh. Naorasyon na natin yan. Pwede na yan kunan ng ano. Kuan, kuan.
Kauya lang ha, kauya.
Kaya, kaya, kaya. Nanan. Kuan na. Para lagyan natin na yan para yung tatay mo kusang lalapit sa atin.
Basta rin.
Lagyan natin parang pang-akit sa kanya.
Sige, sige, sige.
Nagbablurred yung kamera ko, Jake.
Sa akin din ako.
Ha?
Ako apod.
Nagbablurred.
Oh. Ninong, umuulan na yun, oh. Parang umuulan na. Tayo, mukhang abutan yata tayo.
Sige, okay ra.
Bus na sila langob ni boss.
Ha? Asa man, asa man? Hala!
Ara oh. Buhatag langob nila.
Lagi di ay.
No, gini lang binuyanan gid yun. May langob. May langob ba?
May kuwipa. Portal yata nila to. Mga idol.
Hala.
Baka may ahas dito.
Ay na, ay mo pa.
Ha?
Pag alin ako ani itong una boss, wala pa man natumba ni oh. Natumba ba ila man natilatayan diri.
Asa? Bago lang. Nasa lilatayan, re.
Oo kana malati-lati sila diha nya katong diri dako sa nga nabali man oh. Ha oh. Itipak.
Natipak yun di ay.
Sabi na ko mo gid eh.
Diri di ka nadalanan. Diri di ka nadala.
Diri.
Buangan mo eh. Ay lagi, ay lagi kumpiyansa lagi.
Mao ni diring area.
Ay lagi kumpiyansa.
Kawa eh.
Mag-aabang tayo. Mag-aabang tayo doon. Doon tayo. Tapos abangan natin, Jet.
Ato atangan.
Baka may aakyat ba?
Sige, sige, sige.
Kinakailangan aabutan tayo ng gabi dito para makita na tayo natin kung may umakyat.
Tara, tara.
Sabi mo sa ano video, yung si tatay mo sa baba lang. Yung iba nakapunta sa taas. Pupunta sa taas nan?
Di man sila maglatay-latay ani.
Dito. Ni ikaw asa magkatong ang posisyon.
Diha naman ko mag-ata-atar ko na diha ah.
Dito ka, dito ka, dipita.
Sus, kumpiyansa hari ni mo nga na abot mo daw ka diri daw.
Natagdan na lagi ni siya, nawaan.
Diri mo ko lagi dala gyud.
Sus. May gani pa kinahinumduman pa nimo, tara.
Mao man ilahan diri kuan.
Tago ta, tago ta.
Mo ni pilianan nga dako gid kuan.
Sama. Panidaan na to. Kuha na to kung napag mo sa katinood diha.
Tara.
Abangan na to hanggang ilang minuto. Tapos, ano na to, mukatkat mo na. Orasyon na natin. Din, saka, paswertihan na lang to, no?
Sige, sige.
Baka si tatay ni mo mag-aabang dyan. No, sa tara.
Tara, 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 tara.
Dito tayo magtatago. Dito tayo magtatago. Nan, pakihawak sa nan. Pakihawak. Pakihawak sa jet. May kukunin ako sa bag.
Sige.
May kukunin ako sa bag. Yan muna yung daan ha.
Oo.
Para kung
Ay mo kumpiyansa di ah. Nan ay kumpiyansa nan.
Lain na sa kuan gani ginawa ni.
Ulitin ko nan, ulitin nan.
Kila sa ginawa ni gani.
Grabe lain nan katul kay akong ulo.
Hmm?
Mura magnimo kuan sa kuha.
Daghan na kay nanood sa kuan gani buhok kay kuan man ni. Kanang
Di ka ni mga kuan sa ilang di ka ni ilang kuan.
kuan man ni gitawag og tagnok man ni. Mo ni daghang kay sila magsunod.
Sino mga kalabers? Sobrang katis ano.